Ako po si Emiliano Diego, nakatira dito sa Purok 1, Nagpandayan. Eh, nagpaputol ako ng nawasa dahil nung hindi pa PAMANA, mababa yung binabayaran ko. Kaya pinaputol ko dahil tumataas naman yung bayarin nung PAMANA na ang nakahawak. Eh, hindi ko na kaya yung bayaran, kaya pinaputol ko. Kaya ngayon, nagpakabit ako ng motor. Siya na ang ginagamit ko ngayon, yung motor. Wala na akong naging problema dahil motor na ang ginagamit ko.
Ayun. Meron na, no? Ayan. Tapos ko yung ano.